Napansin ng ilang mga netizens na magkasama sina Kim Chiu at Paulo Avelino habang nagpapainom sa kanilang condominium upang ipagdiwang ang mga biyayang dumating sa kanilang buhay. Mas lalong umigting ngayon ang popularidad ng tambalang KimPau. Kahit sa kanilang mga personal na sandali at mga paglabas, talaga namang maraming nag-aabang na makita silang magkasama at mapanood sa video upang ipaalam sa kanilang mga tagahanga na maaaring may espesyal na relasyon sila. Walang masama sa pagdiriwang ng kanilang tagumpay sa buhay, lalo na kung magkakaroon nga sila ng espesyal na ugnayan. Kaya't hindi na nakakapagtaka na magkasama sila para ipagdiwang ang kanilang mga narating. Ang ilang mga netizens ay hindi nakapigil na magbahagi ng kanilang mga obserbasyon at pagtangkilik sa dalawang bituin. Pinupuri nila ang pagiging bukas ng dalawa sa pagiging magkasama, na tila ba nagpapahiwatig ng mas malalim na koneksyon sa pagitan nila. Sa social media, nag-viral ang mga larawan at video na nagpapakita kung gaano sila kasaya at komportable sa isa't isa. Ang mga netizens ay mistulang naging mga detective sa pag-aaral ng mga senyales ng posibleng pag-usbong ng pagmamahalan sa pagitan ng dalawa. Maging ang mga tagahanga ng dalawa ay hindi mapigil ang mag-express ng kanilang kasiyahan at suporta. Ang ilan ay nagpahayag ng kanilang matinding suporta at paghanga sa kanilang idolo, habang ang iba naman ay umaasa na sana ay magtuloy-tuloy ang magandang samahan ng dalawa. Ngunit sa kabila ng lahat ng mga spekulasyon at mga opinyon mula sa mga netizens, nananatili pa rin ang katahimikan at pagiging pribado ng dalawa pagdating sa kanilang personal na buhay. Sa mga larawan na kumalat sa social media, kita ang ngiti at masayang mga tingin ng dalawa sa isa't isa. Tila walang pag-aalinlangan sa kanilang mga kilos na nagpapahayag ng espesyal na kasiyahan na hindi mapapantayan ng anumang iba. Sa kabila ng kanilang mga busy na mga karera at personal na buhay, tila ba nagkakasundo at nagkakaunawaan sila ng lubos. Ang kanilang pagkakasama sa pagdiriwang ng kanilang tagumpay ay nagpapakita kung paano sila nagbibigay ng suporta at inspirasyon sa isa't isa. Sa wakas, ang tambalang KimPau ay patuloy na nagpapakita ng kahulugan ng tunay na pagkakaibigan at posibleng mas malalim na ugnayan. Sa kabila ng mga haka-haka at spekulasyon, ipinapaabot nila sa kanilang mga tagahanga ang kasiyahan at positibong enerhiya na hatid ng kanilang samahan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?